Noong twenty-three Hunyo twenty eighteen, labing tatlong batang lalaki na miyembro ng junior football team na tinatawag na Wild Boars, kasama ang kanilang assistant coach na si Ekkaphon Chanthawong, ay pumasok sa Tham Luang Nang Non Cave sa Chiang Rai Province, hilagang bahagi ng Thailand. Pagkatapos ng ensayo, nagpasya silang mag-explore sa loob ng kuweba.
Kaya sabay nating tuklasin ang mga kaganapan nito sa loob at sa labas ng Pilipinas. Dito lang sa TheRecapPH.
Ngunit biglang bumuhos ang malakas na ulan at tumaas ang tubig sa loob ng kuweba. Dahil dito, nakulong sila sa loob, mga apat na kilometro mula sa bunganga ng kuweba. Nang hindi sila nakauwi kinagabihan, nag-alala ang mga pamilya at nag-ulat sa mga autoridad. Pumasok ang Thai Navy SEALs at iba pang rescuers upang hanapin ang grupo, pero nahirapan sila dahil mabilis tumaas ang tubig, malakas ang agos, at napakanipis ng ilang lagusan sa kuweba, ilang araw silang walang kontak sa labas. Noong ikalawang Hulyo two thousand eighteen, makalipas ang halos sampung araw, dalawang British divers na sina John Volanthen at Rick Stanton ang nakarating sa kinaroroonan ng grupo. Natagpuan nila ang mga bata at ang coach na buhay, nakasiksik sa isang mataas na batong bahagi sa loob ng kuweba. Ang balita ay agad na nagbigay ng pag-asa at naging sentro ng atensyon ng buong mundo. Naging isang international na operasyon ang pagsagip. Lumahok dito ang mga eksperto mula sa iba't ibang bansa, U K, U S, Australia, China, Japan at iba pa, libo-libong volunteers at mga lokal na rescuer. Kinailangan nilang magbomba ng tubig palabas, maglagay ng gabay na kable at magplano ng ligtas na paraan para mailabas ang mga bata. Malaking hamon ang walang sapat na oxygen sa loob ng kuweba, mahina ang ilang bata at hindi marunong lumangoy o sumisid. Mahirap ang daan palabas, puno ng tubig at makipot. Noong ika-anim ng Hulyo, namatay si Saman Kunan, isang dating Thai Navy SEAL, habang nagdadala ng oxygen tanks para sa rescue. Ang kanyang pagkamatay ay lalong nagpatunay kung gaano kapanganib ang misyon. Naging viral ang video nang marinig silang nagsasabing, thirteen? Brilliant! At marinig ang mga bata na humihiling ng pagkain at sabik na makauwi. Ang balita ay umikot sa buong mundo at nagsimula ang isang napakalaking internasyonal na operasyon.
Tumulong ang mga eksperto mula sa Australia, U K, U S, China, Japan, Myanmar at iba pang bansa, pati na rin libo-libong lokal na volunteers. Mga hamon na kinaharap: kakulangan ng oxygen sa loob ng kuweba, mahihinang katawan ng mga bata, sampung araw na silang walang pagkain, hindi marunong lumangoy at sumisid ang ilan sa kanila, makikitid at madulas na lagusan, punong-puno ng tubig at putik. Mula July eight hanggang July ten, tatlong araw na operasyon ng pagsagip ang isinagawa. Bawat bata ay sinuotan ng full-face diving mask, binigyan sila ng mild sedatives upang hindi magpanik habang dinadala palabas. Isa-isa silang inalalayan ng dalawang divers sa makitid, madilim at napakahabang lagusan palabas ng kuweba. Lahat ng labing dalawang bata at ang coach ay dinala sa ospital, malnourished ngunit ligtas. Si Saman Kunan ay binigyan ng state honors at kinilalang bayani. Ang buong operasyon ay kinilala bilang isa sa pinakamapanganib ngunit pinakamatagumpay na rescue mission sa kasaysayan. Nagpakita ito ng pagkakaisa ng buong mundo. Libo-libong tao mula sa iba't ibang bansa ang nagtulungan para mailigtas ang mga bata. Itinuro nito ang kahalagahan ng sakripisyo, disiplina at pagtutulungan sa harap ng trahedya. Ang kwento ay isinapelikula at isinulat sa maraming libro at dokumentaryo bilang alaala ng kabayanihan. Ang Tham Luang Cave Rescue ay hindi lamang kwento ng trahedya kundi kwento ng pag-asa, tapang at pagkakaisa ng sangkatauhan.